Hi guys! Samahan nyo nga naman ako ngayong araw. Bali, dito guys is biglaan nga talaga yung pag-video ko dahil nga naiwan ko yung cellphone ko dun sa bahay namin. Paano ba naman kasi guys, nagmamadali talaga kami at tingnan nyo nga naman yung outfit ko dito, o, di ba? Kabog na kabog be. Dito guys is kasal lang nga pala talaga ng ate ko, si Kuya Josanti, tsaka si Ate Ella Jane. Kadami na nga din talaga dito guys na tao. Tingnan nyo nga naman dito ay sumasayaw na sila, di ba? Madidagpaabak ah. Eto nga din pala guys yung ikakasal for today's video, o di ba? Eh, ka dyan ang ganda mo te. Dito nga guys, dito nga sumayaw-sayaw sila dito yung mga taga sa amin, o di ba? Wala ka dyan boy. O di ba madidagpaabak ka talagang maikembot na may giling da George, maabak ka bahan. Pagkatapos naman guys, eto nga lumabas na nga pala yung mag-asawa. Hoy, mag-asawa na kayo te. Ang pretty nga din talaga dyan nung ate ko guys at ang gwapo nga naman netong kuya ko, o diba? Bali dito guys is maghahawakan na tayo ng kamay. Hoy, bawal yan boy. Sila lang dapat. Ganto nga lang talaga guys sa kasal at eto nga talaga kailangan magmano sa mga nakakatanda at pagdalaga naman ay syempre mag-holding hands. Iba na yung holding hands na sinasabi mo te, bawal yan. Inikot lang nga pala dito guys nila ate at kuya yung mga people of the world para nga silang magmano. Sumayaw nga din pala sila guys at eto nga pala yung mga ano, taga Villa Santiago, o di ba sila Ninang Kuyan Girl, o di ba nagbobongga di outfit da boy, madidagpaabak talaga. Siyempre sa kasal guys, kailangan nga pala yung gala-gala na sinasabi nila, yung magsasabit ka ng pera sa kasal, ganun. Sa ikakasal pala. Sumunod nga din naman pala dito yung mga matatanda. Uy, matatanda. Sila Tita Seni nga pala, sila Tita Alice, sila Lola Bibi yan guys. Buti nga talaga guys, pag talaga may kasalan dito nga pala yung mga pamilya or mga kamag-anak natin para dumalo. At nagbibigay din ng tulong para sa ating kasal. Huy, sa atin. Kahit nga talaga malayo yan guys, is talagang pinupuntahan namin. Dito lang nga kasi guys is maano lang siya, maliit lang yung pinagsasayawan dito sa Ramon. Sabay-sabay nga nating panoodin tong pagsasayaw nila. Let's go!
Mukhang natalo na naman kayo dun, mga mare. At eto nga, nakita ko pa dito yung malaking ulo ng baboy. Dito nga pala guys, so tingnan yung ate ko, nagiyawid pa iti arak nga talong, nga ngarud susumong. Pauwi na nga pala kami dito guys, pero dumiretso na nga agad kami muna sa lugawan naman dahil nga nagugutom kami. O, di ba? Ito nga, naglugaw muna kami. At hanggang dito na nga lang muna tayo, mga mare. Salamat sa panonood.